Hello po, magandang umaga po, magandang gabi po. Ito po mga kababayan natin na mga nitibo na sila po ay kinakasal ng ating mahal na mayor na para maging ika nga ay legal na pagsasama nila dito sa kalupaan hanggang sa kabilang buhay. Yan po ang ating mahal na mayor na ibinumulat niya ang ating mga kababayan na sila po ay matuto ng mga patakaran din po ng mga Tagalog na kailangan ikasal din po sila habang sila po ay nagsasama at nang magkaroon sila ng isang buong pamilya. Ayan po ang nakakatuwa sa ating mga nitibo ngayon. Hello po. At ito ho, naghahalikan na po sila. Pinaghahalik po ng ating mahal na mayor. Diyan sa gitna po ng tulay. Yan po ang maganda. At bawat isa po sa kanila ay pinagkakasundo niya na para maging maligayang maligaya po ang bawat isa sa kanila. At kita naman po sa kanilang mga pagmumukha na sila ay masayang masaya na natututo na rin po sila na makipaghalikan din. Oh, yan, nagtutukaan po sila. <laughs> Masayang tingnan. Ito po ay nasa gitna ng ilog at sa tulay ho ng isang lugar dito sa Sablayan, Occidental Mindoro. At dito ho natin makikita kung gaano kagaling ang ating mayor na siya po ay talagang gusto niya lahat ay maging legal at maging maayos ang pagsasama ng bawat isa, maging Tagalog, maging nitibo, o maging sino pa man ho, yun ang gusto ng ating mahal na mayor. Ay ito po, nakapila ang bawat isang magkakapareha, nakikita po ninyo sila. Masasaya po ang kanilang mga pagmumukha dahil sila po ay ika nga ay makakatikim ng basbas ng ating mahal na mayor. Ayan, oh, nakahubad sila, oh. Nakikita ninyo, iyan po ang pinakayon, yung kanilang kasuotan kung talagang tutuusin ho. Maging sa bundok, maging sa bayan ng mga panahon ho na yon ay ngayon ho ginaganap. Ayan, nasa tulay naman po ang ating mayor. At doon na naman ho niya binabasbasan ang mga magsing-irog na dalawang partner. Nakakatuwa hong panoorin ang bawat isa sa kanila. At kung ako nga po ay noong oras na yon ay nandoon ay masayang masaya rin ho. O, ayan po, may apat na pareha na nasa gitna ng tulay. Hanging bridge ho yan. Na munting pagkakamali ay hulog sa dagat. Ayan ho, Ngaralan po sila ng ating mahal na mayor na kung ano ang buhay ng isang dipamilyadong tao na kahit pa po sila ay nasa bundok o nasa latag ay ipinairal po ng ating mahal na mayor. Yan ang ating gwapong mayor, nasa tulay po siya, sa hanging bridge po. Ayan, pinagmamalaki po namin siya na siya po talaga ay kahit saan ay pwedeng dalhin. Maging sa gubat, maging sa kagubatan. Ayan po ang mga kwan. Ipon-ipon po sila habang sila ay pinapangaralan ng ating mahal na mayor. Di at pinapaliwanag kung ano ang basbas na dapat na sa isang tao na may pamilya na. Ayan din po. At nananalangin po yata sila na para lang po sa
At pinanalangin ang kanilang pamumuhay.
ikagaganda ng pagsasama ng bawat isa.
Ayan, nagpapatawa ang ating mayor at talagang ginagawa niya lahat para maging masaya ang bawat isa.
Ayan. Oy, nagpapatawa ang ating mayor para nagkukwento siya, ikinukwento niya ang mga kasaysayan ng bawat isa.
At ang kanilang mga pinag-uusapan at mga katatawanan ay hindi ko naiintindihan at malayo po ako.
Yan.
Ganyan po kasaya at ganyan po kung kumilos ang ating mahal na mayor. Kaya sana ay maipagpatuloy ng ating mayor yung kanyang mga ginagawa na ganyan para lalong maging maligaya ang mga nitibo dito sa atin. Ayan ah. Ang saya-saya ng bawat isa sa kanila. May mga halaman din na bunga, ano, niyog. Nilagyan din naman nila ng dekorasyon ang kanilang mga pinakasimbahan. At ayan, oh, pinanunumpa na ang mag-asawa. At nakakatuwa naman po at talagang nakangiti ang bawat isa. Titig na titig ang ating mayor at nahihili. <laughs> Ayan, may sundalo rin pala. Yan ang mga ninong at ninang ng mga nitibo na kinakasal ho. Sila ang mga ninong tumayong padre ng kanilang mga mag-asa-asawa. O yan, tapos na po ang seremonya at nagkakamaya na, nakangiti na ang bawat isa. At ikinukuha na nila ang sarili nila sa kanilang mga ninong-ninong, mga ninang-ninang. Ay ito, may isa pa, pahabol na kasal. At kuan, naku, todo ang titigan. Ang sarap tingnan ng isang parang magsing-irog talaga na bagong namumukadkad. Ayan, nagmamano na ang bawat isa sa kanilang mga ninong. At talaga namang yan ang masayang masaya. Hindi mapapantayan ang kasiyahan ng bawat isa dahil sila ay mga kasado na. Nakangiti rin ang mga ninong at ninang na nagmamano ang mga inaanak sa kanila. Ano kaya mga regalo ng bawat isa na ito?